Guys, for today's video po is nag-night ride ako mag-isa dito sa may Davilan po. So, ito magandang pasyalan po ang Davilan kasi marami po siyang mga paninda. So, ito na nga yung pinasikat na, oh. Ihawan dito, guys. So, ayan, marami pong pagpipilian. Ayan po. And then guys, ito nga yung ihaw-ihaw na sikat na sikat tong ihaw-ihaw na to. Nipidahan po. So, ito po yung order ko. Joke lang. So, napakadami ko pong in-order yan. Isaw, hotdog, barbecue, at kung ano-ano pa. Ayan guys, napakasarap po niya. Kaya na medyo may katagalan na lang kasi marami nakapila. At syempre po, ito din po yung mga dirty ice cream, ayan din po. So maraming bumibili. So bakit nga ba ang dirty ice cream ay nakakain? At ito pa ang buko juice po. Ayan, kapag nauuhaw na po kayo. At syempre sa mga mahilig ng mga ice coffee dyan, meron din dito. Ayan po. So, masarap din po dito. Natikman na namin yan. At syempre po kung naalala niyo yung kabataan ninyo, ang sikat na sikat na ice scramble po. At sa dahog pa dito guys, ayan din po. So marami mga naglalakad, yung may mga kadate dyan. At syempre ito na nga. Balik tayo sa dirty ice cream. So ayan. Ang this dirty ice cream pala ay nakakain. Nye, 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 nye. Siyempre po, ayan. At yun na nga po, no, pauwi na ako. So, yan na po ako, nagbike na po ako pauwi. Medyo may mausok lang din po. Tsaka medyo madilim, kaya ingat lang din po. So, dapat kompleto tayo sa mga lights po para iwas aksidente po. So, ayan nga po, medyo madilim kasi dito is wala pa siyang mga street lights. So, kompleto naman po ako guys ng mga pailaw po, kaya hindi po ako nag-aalala. Ay na nga po, sige, padjak lang, dahan-dahan lang tayo kasi may mga malubak din. Sige pa rin kahit hinihingal na. Padjak pa rin. So shout out para sa mga kabatak ko na ayaw akong samahan kasi mahina po ako. Hanggang dito na lang po.